Nong!
Oh!
Nong! Tatay mo!
Ay!
Oh! Aray! Ang init ng baril! Oh, nahiruan si... Sunog! Sunog!
Oh, oh, oh. Nakita nyo? Nakula sa ulo, pero cobra! Paso!
Nong, club ito ah.
Paluwain mo na ng husto ang mga mata mo. Dahil pakatapos ng gabing ito, magiging abala na tayo sa misyon natin.
Ah, Nong, kung ako, tinraining nyo sa self-defense, pagdating sa chika babe, ako magte-training sa inyo.
Aber?
Um, hmm.
Ano ka ba?
Eh?
Uy! Good choice! No, ika nga ng mga Bisaya. Diha ka lang.
Wen, Manong.
Wait.
Hi.
Hi.
Aray ko.
Naku, yung isang yun, hindi ko siya type.
Hi.
Yes? Ang kapal mo ah. Ano ka, gwapo?
Hindi ba? Hindi ba ako?
Hindi.
Oo nga eh.
Tsura nito.
<laughs> Oh, ano nangyari sa matinik sa chicks? Bakit kasi nampal? Lansag pa ang panga.
Meron daw.
Oh. Eh yung isa, bakit ka tinalikuran na parang bulok na isda?
Katatapos lang.
Oh.
Pero okay lang. Dami pa ho, oh. No. Nakita niyo yung nakatalikod na yon? Pagharap nun, kasama na ako palabas. Mm-hmm.
Aber, larga.
Yes?
Ah, kasi, ah...
Eh. Ha!
Oh, ayos ba?
Ayos na ayos. Kaya lang may konting problema nung eh.
Ano na naman?
Kayo gusto?
Oh? Oh, lalapitan ko. Eh, ikaw.
Eh, ika nga ng mga Bisaya, din hinala ako.
O sige, Nonoy. Digdi ka na sana. Tamado man ako. Hello?
Hi.
Parang nagkita na tayo.
Nakalimutan mo na ba nang may hulihin ka dun sa may Hills Club?
Naalala ko na.
Maingay dito. Gusto mo dun tayo sa itaas?
Eh, kasama ko yung
Anak mo?
inaanak.
Ah, bayaan mo siya mag-enjoy dito. Please.
Sure.
Nong, tira niyo ako ha.
Nong!
Oh!
Nong! Tatay mo!
Ay!
Oh, aray! Ang init ng baril! Oh, nahiruan si...
Sunog! Sunog!
Nakita nyo? Taklo sa ulo, pero kobra! Paso!